Hi guys! Another day, another vlog na naman tayo dito sa Canada. Ayan, kauuwi ko lang galing ng trabaho. Ayan, nag-harvest agad ako ng mga tanim naming gulay sa likod. Ayan, marami akong nakuhang mga kamatis. Tapos ayan na nga guys, at magsisigang tayo ng pampano at hipon. Ayan, hindi ko na naipakita sa inyo kung paano ko nilinisan yung mga isda. Ayan, igigisa lang natin yung mga sibuyas, kamatis, luya. Ayan guys, nilalagyan ko talaga ng luya yung aking sinigang. So, nung nagisa-gisa na natin yung ating mga sibuyas, kamatis at luya, ay ilalagay na natin yung ating mga pampano. Ayan guys, talagang ginigisa namin ang aming sinigang dito guys para lumabas yung katas ng kamatis at saka nung mga sibuyas guys. Ayan, pampadagdag lasa at syempre para matanggal naman yung lansa ng isda. Kaya ganyan ang ginagawa namin dito sa Canada. So ayan guys, pagkatapos natin igisa, takpan lang natin ito ng kaunti. Tapos after mga one minute, ayan, lagyan natin siya ng Uh, isa't kalahating tasang tubig. Ayan. Tapos, tatakpan lang natin siya guys hanggang sa kumulo. Ayan, nung medyo kumulo-kulo na yung ating isda, ayan, i-check natin siya at ilalagyan natin ng sinigang Knorr mix. Ayan, <laughs> sinigang Knorr mix. Ayan. So, ayan lang siya guys. Yun na yung ating pampalasa. Tapos, mamaya-maya, ayan, lagyan natin siya ng paminta. Grabe, ang lakas maka-chef ng ating lalagyan ng paminta. Tapos, nung kumulo na siya, ayan na siya guys. Ilalagay naman na natin yung ating mga nalinisang hipon. So, ayan. Ayos-ayusin lang natin ito ng kaunti. Ganyan guys. Dahan-dahan lang para hindi madurog yung ating pampano. Tapos, isabay na rin natin ilagay yung ating mga gulay kagaya ng talong at saka yung ating zucchini na na-harvest sa ating garden sa likod. So, ayan lang guys. Tapos, takpan lang natin siya. Siguro mga two minutes ko lang yung niluto guys dahil ayaw kong na-overcook yung aking mga gulay. Pagkatapos kumulo ng ganyan, ilalagay na natin yung mga natitira pang gulay kagaya ng mga bok choy, tapos yung yok choy, tapos nilalagyan ko rin siya ng mushroom. Ayan, shredded mushroom, yung medyo malalaki ng kaunti. O diba guys, ganyan talaga kami magsinigang dito sa bahay. Napakaraming gulay. Tapos lulutuin ko lang yan guys ng mga three to four minutes lang para hindi ma-overcook. Ayan, ganyan na yung kanyang itsura pagkatapos ng mga three to four minutes. Okay na yan guys, i-turn off na natin yung apoy at ngayon ko pa lang siya titikman. Sa tingin ko ay okay naman na yung lasa at hindi na ako nagdagdag dyan ng anumang pampalasa pagkagaya ng asin o kaya patis guys dahil medyo maalat na yung ating sinigang mix. Ayan na guys, kakain na tayo bago tayo matulog. Alam nyo guys na hindi na kami nag-breakfast. <laughs> Dire-diretso na yan guys. Brunch na namin yan ni Miggy. Ayan. So ten thirty na ng umaga. Kaya ayan.
Kakain na kami ng pananghalian bago ako matulog dahil syempre guys, alam nyo naman, overnight yung trabaho natin dito sa Canada. Kaya sa umaga talaga yung tulog ko. Kaya ayan, kakain lang ako. Pagkatapos kong kumain, maliligo, magpapahinga lang ng konti bago matulog. Ayan. Mag-e-edit ng vlog. Ganun lang guys yung routine ko dito sa bahay. Pag, alam nyo naman guys na part-time content creator tayo dito sa Facebook. So ayan, wala tayong ibang part-time job dito guys. So isa lang talaga yung trabaho ko dito. Tapos yung pagko-content creator ko dito sa Facebook at saka sa YouTube. Yun lang, may konting income din naman na dumarating sa akin kahit papaano sa aking mga pagbablog-vlog. Hindi naman kalakihan dahil maliit lang tayo na content creator, pero, pero okay lang naman kahit papano ay meron naman tayong kaunting income galing sa Facebook at sa YouTube. So ayan lang guys, kain na tayo. So hanggang dito na lang yung ating video ngayong araw. Sa mga hindi pa po nakakapag-follow sa ating Facebook page, please follow our Facebook page guys, like and share, at maraming maraming salamat sa panunood. Have a nice day! Bye-bye guys!